Hey guys, good morning. So, papunta na kami ng Batha. Yan. So, hindi traffic. Medyo mag-ano ngayon. Si Friday. So, kita-kita lang tayo mga tropa doon sa Batha mismo. So, mga ano naman ni Digz Channel. Mga tao. Mga tropa, dito tayo sa Villaggio Mall. So, mayroon dito, ito yung Cafe di Manila. So, ano to siya? Bagong bukas na to siya. Tingnan natin.
Try.
Pasok tayo. So, yung Cafe de Manila, ano to siya? Very comfortable. So, ano tayo dito? Tingnan natin. Ay, ma'am. Ay, okay lang, ano to, ma'am? Oh, ano ba ang ano? Ito, may mga sweet. Ito, actually, maganda dito. Pwede kayo, any nationality, pwede mo kayo makapunta dito. Mayroong coffee, mayroong halo. What is your...
Halo halo special.
Okay.
And also I have so many drinks, all fresh juice.
So, mayroon silang ano.
Have a mixed cocktail juice.
So, they have a blue mango. So, coffee mango, blueberry, ice cream, pink taste.
Blue mango, pink ice.
So, lahat nandito na. So, pwede nyo makabisita dito sa Villaggio Mall, Manila. Dito na, harap lang dito ng ano, yung harap, actually, harap ng Protro sa gilid lang. So, between sa, may ano dito sa Aling Inasal. Dito lang.
I have also so many drinks, hot coffee, iced coffee, and cappuccino frap, milkshake, milkshake.
Okay.
Also have a halo halo special, buko pandan, lychee plant, matcha salad, Yama cheesecake, fresh all juice, orange,
So, nandito lahat. So, mag-ano dito, pwede kayo maka-order.
Ay, doon na lang mo padala sa
Ayos wala dito. Ay, ma'am, excuse me. Oh, maganda ba dito, ma'am? So, first time mo po dito? Palagi. So, isipin mo, pag naka first pagdating ni ma'am dito, sabi niya, ayos na ayos daw. So, ma'am, maraming salamat. Thank you, ma'am. Ito, ma'am, dito, dito.
Kain po.
So, ay, ma'am, yes.
Merienda time.
Ay, mayroon akong itanong. Okay lang sa inyo?
Oo.
Maganda ba dito yung ano, yung mga juice nila or mga in-order?
Sa'yo to? Oo. So, okay kami dito. Dito kami. Kumakain.
Okay.
Halo-halo. Yung avocado juice, yung orange juice. Lagi kami dito tuwing Friday.
Ah, okay.
Kasi masarap ang ano.
So,
sweet mini
ibig sabihin, balik-balikan nyo yung ano.
Saka mura pa. Binabalik-balikan namin ito.
Sabi nila, one tasted is always wanted.
<laughs>
<laughs> Yan si Mix. So, dito lang ano, maganda dito. Pwede nyo kayo Bisita, harap ng gilid ng front row. So, may mga restaurant dito, dito na sa sentro siya. So, thank you, ma'am. Thank you sa inyong dalawa, ma'am. Salamat. Actually, may ano ka ng privacy. So, ulit. Sama na natin si ano, si Sir Noli. So, si Sir Noli, sir, musta sir? Ito pala. Ano Sir Noli, kasi nakatest na dito, sabi niya, one tasted is always wanted in Cafe de Manila. Yan, Cafe de Manila. Dito lang. Salamat mga guys. Thank you, thank you. So guys, mga tropa, so baba tayo. Galing pala, galing tayo sa doon sa Manila de Cafe. Tama ba, bro? Ah, Cafe de Manila. Balik na tayo. <laughs> Parang kulang yata eh. <laughs> So, actually, nakakaano naman, ay, maraming salamat pala sa tiwala. So, kasama ko si Sir Noli at saka si Lito Channel.
YouTube channel.
So, tuwang-tuwa yung si Digz. At saka, every Friday lang to, nakakaano naman si Digz Channel. So, mga tropa. Bro, ay, meron kayo shout out, bro?
Shout out sa lahat ng ating mga kaibigan dito sa Riyadh at sa ating mga kasamang
Okay. Oh. Kayo, bro. Shout out yung
Shout out sa asawa ko,
Yan, wow. Para hindi
si Rowena Picayo Benedito.
Ay, okay, yan. Sabi nga, eh, shout out pala sa ano dyan, mga shout out sa Serapin Compound, shout out sa lahat ng mga CPAP, at saka shout out lahat ng mga Guardians Brotherhood. Ito naman si Digz Channel. Ito, pasyal-pasyal lang dito sa Batha kasi holiday ngayon. So ano tayo, pagala-gala lang, di ba? So maraming salamat pala sa tiwala ka Digz Channel. Kaya kasama natin yung mga tropa. Thank you and eh, baba tayo, baba muna. Baba muna.
Baka tayo
Excuse, parang nakita ko na kayo, ma'am. Taga saan kayo?
Perfume, bili na po kaya.
Ma'am, taga saan kayo?
What's up?
Laguna. So,
Boss, saan sa Laguna eh?
shout out pala, mayroon kang shout out, ma'am, panawagan?
Watch out po, Mindoro! Sir, ano pangalan ng vlog niyo?
Wow. Ma'am, ito mas si Digz Channel.
Ah, Digz Channel. Shout out po, Mindoro.
Taga saan ka?
Mindoro, sir.
Ikaw, taga saan ka sa Laguna?
Laguna Malayan po.
Ah, ngayon, tanungin mo muna taga saan ako.
Kayo po, taga saan?
Ah, sa puso niyo, ma'am. Ah, <laughs> yun, no? Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye.
Taga Mindoro pala eh.
Yan, actually, si ma'am, actually, maraming nagtatanong sa akin kung single pa ba daw siya. Ma'am, ano nangyari sa'yo? Bakit parang puyat ka? Ano ba nakapuyat sa'yo?
Part-time ba?
Ah, okay. So, si ma'am, actually si ma'am, single siya dito sa Riyadh. Kasi taga Pilipinas, single din. Katulad sa akin, single din. Yun, no? Salamat, salamat, ma'am.
Ano sasabihin namin, kuya?
Hi guys, ito naman si Digz Channel, dito tayo sa Batha. So actually, bakit pumupunta ng Batha? Yan ang itanong natin. Excuse me ma'am, ikaw muna, taga saan kayo sa Pilipinas?
Agusan.
Agusan del Sur. Kayo ma'am?
Sa ano ba dito?
Novaliches. Ma'am, mayroon akong itanong sa inyo. Actually, bakit karamihan mga Pilipino pumupunta ng Batha? Ano bang mayroon sa Batha? Ikaw?
Ako kasi ano, nandito na lahat ng mga kailangan namin. Mga grocery, tsaka mas mura sa dito.
Okay. Ah, okay. Sa'yo ma'am, bakit karamihan?
Para kasi itong ano, Baclaran.
Ah, oh, tama.
Na lahat.
Nandito na lahat kasi kung parang ma-homesick ka, mawalang homesick mo kasi parang oh, yun, yan.
Marami kang kababayan dito.
So, yan.
Karamihan pa yung mga Pilipino.
Ma'am, single o may sidecar?
Sidecar, siyempre.
Ah, kayo ma'am, single o may sidecar?
Meron din.
Ah, <laughs> so mga loyal sila.
Loyal.
Loyal, mga loyal sila. Ako ma'am, single.
Sige ka. Kaya hanap ka rin.
Oh, dito. Ah! <laughs> Yun oh. Thank you, salamat ma'am. Thank you.
Anong channel mo yan?
Ito ma'am. Hi guys, good morning. So si Digz Channel dito sa Batha. So mayroon tayong nagiging special guest. Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Sa Pangasinan po.
Wow, Pangasinan. Ay, baka kapitbahay tulad ni Rizky. Ma'am, taga sa, ilan taon kayo dito sa Saudi Arabia?
2 years na po.
2 years na po. Ma'am, single ka o may sidecar? Wow, single. Katulad sa akin, single din dito. Ma'am, mayroon akong iano sa'yo. Kumusta naman yung pamumuhay ng Saudi Arabia?
Okay naman po. Parang mas minamahal ko na po ngayon yung Saudi kasi opo, nag-extend po ako.
Wow. Ah, nag-extend ka pa. So, ngayon, tanungin mo muna taga saan ako.
Kayo ba? Taga saan po?
Ma'am, sa mga tropa, sabi na taga saan ako? Ano saan ako? Sa puso niyo. Ah! <laughs> Give me five, give me five. Mayroon tayong dagdag, ma'am. Ma'am, ano ang Tagalog sa I love you?
Mahal kita.
Ma'am, mahal ko kayo eh. Ayan. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Salamat. Okay. Single, di ba?
Single pa.
Oh, so from, ano, ma'am, pwede pahawak, ma'am, ganun.
Pangasinan.
Ay, ang galing niyo humawak. Oh. <laughs> Yun, oh. Thank you, thank you, thank you, thank you. Naman tayo sa Batha. So may kasama tayo ng ito.
Artista ka, mama, di ba?
Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Mindanao po.
Ay, Mindanao. Kayo, ma'am?
Parehas. Parehas kami, Mindanao lahat.
Ah, Mindanao. Kayo, Mindanao din. So, ito mga tropa natin. Tanungin natin kung bakit karamihan mga Pilipino pumupunta ng Batha. Ano ba meron sa Batha?
Dito nabibili lahat ng mga ano, pagkain Pilipino.
Okay.
Pang beauty, lahat-lahat na magpapadala ng pera, andito na lahat.
Wow. Nandito lahat. So, kung ma-homesick ka, pumunta lang ng Batha.
Bata.
<laughs> Kayo.
Pag may kabit, pag may kabit, bata.
Ah, mana Kung may Batha din.
Ay, sorry.
Hindi, okay lang yun, ma'am. Kasi single ka, di ba?
Ah, yes, single.
Ah, katulad sa akin, single din dito. Ma'am, mayroon akong itanong sa inyo. Ano. Kung kayo ang patatrabahuin, ano yung pinakamagandang posisyon sa inyo, yung tatlo? Yung nakatayo kayo, nakaupo? O kahit anong posisyon?
Nakaupo lang. Nakaupo lang, nakaupo lang, kuya. Bawal lang kahit ano-ano.
Ah, ganun. Ah, opo lang.
Nakaupo lang.
Ah, para diretso na. Higa. <laughs> Thank you, ma'am. Salamat sa thank you. Okay. Ay, picture tayo saglit. Actually, taga Mindanao sila. Ma'am, pwede pakihawak, ma'am.
Ang alin ba?
Ay, ang galing niyang humawak, oh.
Ay, pogi naman.
<laughs> Yun, oh.